Hello, hello! Magandang araw sa ating lahat, mga ka-F B Wheels. Magluluto tayo ng boneless na bangus. Nakita nyo yan guys, ano ko siya, uh, tinuhog ko siya ng tubig para hindi sila maghiwalay kasi naka-boneless yan. Yan. So, ang ating lulutuin ngayon ay sinigang na bangus. So, ito ng ating mga ingredient. Yan, ang mga kailangan ni Inday. Yan guys. Ilalagay lang natin siya dito sa pinapakulong tubig. Yan. Mainit masyado. So, lalagyan na natin siya ng... So, baga ilalagay ko na ito lahat guys. Yan. Pakukuluan pa natin yan. Tayo natin kulong-kulo. Nilagay ko na pala yung labanos guys. Lagyan natin ng patis. Sunod natin yung sitaw. Ganyan ako magluto guys, para paraan yan. Lalagay na natin yung ating isda. Yan. Mm. Mm. Sunod natin itong ating talong.
Pera ng fifty.
Takpan natin. Lalagay na natin yung ating sampalok. Original yan. Kasi kumulo na. Huli ako maglagay ng ganito guys. Mm. Para ang sarap. Tapos lalagay na natin yung ating kangkong. Bababa lang din naman yan siya.
Tapos lalagyan natin siya ng sili. Itong sili guys, pang pabango yan. Gusto-gusto ko ng may maraming sili. Kasi pangpabango yan sa mga nilulutong isda. Kahit anong luto na, anong klaseng luto. Basta isda. May sili, may luya, yan. So, yun lang guys. Thank you for watching. How na, i-kuhanin, patay na natin yung apoy niyan mamaya. Thank you for watching.